Okay guys, ang ganda dito sa may ano, food park. Ito yung tindahan ng gasol. Ang mura ng gasol nila, nine hundred ninety-one, six fifty, two sixty-six. eleven kilos yun. Petron gasol yun guys. Ito naman yung sari-sari store. Ito yung sa may Daang Hari guys. Kaya pasyal na lang kayo kung gusto nyo magmerienda. Tahimik yung lugar dito. Kung may kailangan kayo sa tindahan, <laughs> bibili kayo ng gasol, and andito lang. Okay na guys. Ganda guys ng view, tahimik. Kahit mga review ko. Sabagay marami rito guys mga estudyante nagme-merienda. Okay guys, magandang araw sa inyo lahat.
Ano sabi?
Nakatingin na, may, may, may dumating na customer.
Nakatakas ka, no?
Hindi nagmarites. Tingin siya.
Asan yung last na utang niya?
Nina, hindi to.
Jake.
Ayan, oh.
Ito lang yon. Parang may nakita ako nung na...
Sa susunod, bago ko yung bigyan, te, kailangan may chat ka sa akin, ha. Ko yung bibigyan.
Kaya naman may... Parang may nakita ako na nasa notebook na gano'n. Na nakahiwalay din na parang ganito. Wala na ba? Yan na lang.
Nakompute mo ba yung mga nasa gilid? Yung mga nakasingit na mga cup noodles?
May nasa baba ng listahan?
Kunin mo. May mga nakasingit doon, yung mga siningit ko na ano, mga noodles. Sabi niya mga kinuha.
Saan?
Para kompleto na ano niya.
Ito?
Ito, na ano na yan.
Okay guys, magandang araw.
Kunin mo yung, yung mga ganyan, no, na complete
Hanggang sa susunod.
Hindi na sa amin yan. Tanga. Bakit?